Yan, malalaki mga bakang patining. Yan. Tanong ko lang bossing, ito po yung siyempre, pinapainom niyo pa rin to.
Pids. Yung pids at palyat, pakain.
Feeds po at palyat. Mga ilang kilo pong feeds ang nilalagay niyo?
Siguro mga tigkakalahati lang.
Kalahati lang pati palyat.
Hindi, mga 2 kilong palyat.
Isa ganito pagbabaka, ano pa mga ibang trabaho niyo sa pag-aalaga ng mga ganito baka?
Eh di siyempre sa ako, nagpa-farmers ako, nagtatanim-tanim ng pichay.
Ah, kayo po may gulayan din talaga.
Gulayan.
Para nabanggit nyo kanina, yung nanama kayo sa pechay, binili nyo ng 6 na baka.
Binili ko ng 6 na baka.
<laughs> Magandang araw mga Talongs TV. Tayo po ay nandito ngayon sa Sariaya, Quezon, sa Barangay Montesilio. Si Sir po, ano pangalan sir?
Bokyo na lang, Bokyo.
Si Sir Bokyo po ay dito sa Montesilio ay binisita natin at siya po ay merong 6 na mga alagang malalaking mga baka.
Kilala ko sa Bokyo dito eh.
At tayo nagtanong ng ilang impormasyon lalo sa pag-aalaga ng ganito mga baka. Kaya samahan niyo ako sa ating video sa Sariaya, Quezon. Dito tayo kay Sir. At meron siya dito mga malalaking alagang baka. Iikot natin ang buong Sariaya. <laughs> Kayo po ngayon ay nagsasabog ng pechay. Yan, si Sir E. Farmers na magbabaka. Hindi, dapat yung, oo.
Umaga. Lalawis na umaga.
Marami rin palang baka dito yun.
Makakagapit na yung lang.
Oo. Yan po yung si Kuya. Tayo po ay nag-ikot dito sa Sariaya at naabutan natin si Sir dito na sinamahan natin siya dito sa kanyang mga alagang baka. Yan, kakanlong na muna raw at mainit na. Yan. Ito yung mga baka niyang alaga dito. Yan, malalaki mga bakang patining. Yan. Kaya matanong ko lang po, ito ay bago pa lang sa inyong alaga.
Bago pa lang yan.
May ilang buwan pa lang po yan.
Siguro mga 2 months na yan.
2 months na rin naman po. Ito yung mga baka ni Sir dito, mga ganda mga katawan. Malalahi pati. Ito po yung Indo-Brahman. Galing po kay Tatay Merong ano.
Tatay niyo yan.
Mga baka ni Tatay Merong. Ito isang malaki-laki na oh. Medyo nabilog-bilog ng katawan niya. Mga lahi ng Calatagan.
Pwede po malaman kung magkano nyo nakuha yung mga ganito kalalaki na.
Sabi ko eh, 155 yung dalawa yun, 78.
Ay, 155 itong dalawa na po.
Yung isa pa nando, nakapareha.
Ah, meron pa pong naiwan na baka. Ayan. Meron pa po kayong kukuning dalawa pa.
Ah, dalawa pa yan.
Mayroon pa si anim daw pala itong baka ni Sir. Abangan natin. Ito pa po yung ano, dalawang mga baka ni Sir na mga alaga. Parang isa hindi ba nahawak ano? <laughs> Nasunod na rin siya ano?
Ha? Mm.
Mga sanay na sila magkakasama.
Nahihila ko nga apat yan sabay-sabay.
Aba, <laughs> ayos ano. Nasunod na lang sila oh. Yan yung mga baka nila bossing dito. Kahit paro-paro sila, hindi sila nagsusuwagan. Ano bossing? Mababait ang mga baka ni boss. Kahit paro-paro siya puro lalaki. Hindi katulad ng ibang mga hayop pag nagsusuwagan. Magkakilala sila. Kumbaga maganda palang hayop na ganito pag yung lagi magkasama. Hindi sila nag-aaway. Oh. Yung dalawa. Oh. Ito kagandahan pag ang mga baka ay mga malalahi.
Ganyan, ganyan na sila.
Oo, parang naglalaro lang ano.
Pero pag sa ibang baka ay nakaw, susuwa ka, papataya.
<laughs> Mababait tayo, parang naglalambingan, naglalaro lang silang dalawa.
Oo, lang. Minsan yung nahihila ko apat yan, sunod-sunod.
Matanong ko lang bossing, ikaw lahat nag-aalaga itong anim na bakang ito?
Oo.
Paano mo napapag ano yung oras mo dito <laughs> sa ganito?
Wala eh, diba? Hinahati-hati ko na.
Oo. Ay, ito ba dito nyo na iniiwan din siya? Tapos iunuulan nyo na lang. Dinadala nyo pa sa inyo. Ayan o, mga baka nila boss. Bali, anim po ito. Si bossing na pinaka maraming alagang baka na punta natin na siya mismo may-ari. Kayo po mismo may-ari ng bakang ito, no?
Mm.
Na nag-alaga ng ganito. Kalimitan po kasi dito sa inyo para po kung marami nagpapaiwi. Kayo po yung walang mga paiwi.
Wala. Ako na lang ko. Sabi ko, iba yung sariling alaga.
Kayo na lang din. Ah, yun pala nga ni sir. Matanong ko lang bossing, ito po yung siyempre, pinapainom niyo pa rin ito.
Pids. Yung pids at palyat, pakain.
Feeds po at palyat.
Mm.
Mga ilang kilo pong feeds ang nilalagay niyo?
Siguro mga tigkakalahati lang.
Kalahati lang pati palyat.
Hindi, mga 2 kilong palyat.
2 kilo ang palyat, mas marami pa yung palyat niyo.
Mm.
Kasi mas mura ang palyat yata, ano?
Murang palyat.
Oo, ay, nag-ano. Mas mura daw yung palyat na ano. At ito po'y pinapakain ni sir. But sir, yung iba kasi may napuntahan tayo, parang ba't na gusto niyo maglagay ng mga ganung pakain sa kanila?
Para, kumbaga, dagdag kain nila, yung para mabilis lumaki.
Mabilis lumaki. Ayun pala nga ni sir.
Pag yung aasa mo lang sa damo, mabagal yung laki ng baka.
Oo. Ah, sadyang pala talagang ano niya dito, talagang mabilis ang laki niya, ano.
Mm.
Yung isa naglalaro <laughs> sa isa. Ay, ito yung bossing, matanong ko lang po, ito yung ano nyo, anong oras niyo, parang kinanlong niyo na ngayong alas 10.
Gawa nang nadidispose sila sa init. Gawa nang pag nakuha sila, nabilad sila sa init, parang bumabagal yung paglaki nila.
Oo. Parang sa, oh, natutuyo, parang kumbaga sa atin eh, na pinapawis.
Tutuyo yung taba nila. Pinapawisan din yung mga yan.
Oo, mga ganito mga baka. Kasi kinanlong na ni sir dito at alas 10 na, sobrang init na sa Sariaya.
Matanong ko lang bossing, matagal na kayo nagbabaka?
Matagal na rin, mga siguro 5 years na rin nag-aalaga ng baka.
Yung mga, yun po yung mga sarili nyo rin.
Dati ako nangingiwihan lang, nag-iiwi-iwi.
Nangingiwala din. Oo.
Itong nagkamero na ng kaunting kapital, siyempre gusto rin naman yung sarili.
Oo. Oo, iba pa rin po, no?
Iba. Oo.
Mm. Isa ganito pagbabaka, ano pa mga ibang trabaho nyo sa pag-aalaga ng mga ganito baka?
Eh di siyempre sa ako, nagpa-farmers ako, nagtatanim-tanim ng pichay.
Ah, kayo po may gulayan din talaga.
Gulayan.
Para nabanggit nyo kanina, yung nanama kayo sa pechay, binili nyo ng 6 na baka.
Binili ko ng 6 na baka.
<laughs> Kaysa, sabi nyo kanina pa, kaysa daw maubos sa kung saan saan.
<laughs>
Kaya nabili ni sir ng 6 na baka itong mga baka niya. Pero kalimitan po yung magkano ang presyo talaga magkakakuha niyo ng mga baka niyo ganito?
Aring dalawang ari 155.
Ah, 155 po. Ayun yung kanina doon.
Aring dalawang ari 155, bago yung 78, 74, 68, bago ari ay 80.
Oo, oo. Oo. Oo.
Ari patago rin.
Ito po pinakamataas-taas ang kapital. Sabihin po, hindi naman pala ganun kamahal ang kinuha niyo, yung mga tama lang ang presyo, no?
Yung tama lang, hindi siya 100.
Oo. Oo. Ang matanong ko po ay ilan pong buwan niyo ito planong alagaan bago ibenta?
Pag hanggat hindi kailangan ng pera, hanggat <laughs> wala no choice pa.
Ako bagay wala naman kayong plano na kung ilang buwan.
Hanggat siya ay, kumbaga gusto niya ating lumaki sila ng lumaki, mga 3 taon para maabot yung magandang presyo.
Oo. Oo. Maganda presyo. Kumbaga hindi naman pala to sir, kay sir hindi pala dumaliin. At kay ano naman daw, kumbaga ay hindi pala gamit.
Hanggat may nakakain sila.
Oo. Paano naman pala sir, hindi niyo na-experience dito kasi parang dito sa inyo sa Sariaya, napansin ko dati mga nakarang taon, may lagi na rin kayong baka. Para sobrang init, anong pinapakain niyo kalimitan sa kanya pag ganyang halos tuyo ng mga damo? May nakukuha na pa rin?
Ay, madami dito eh, walang hirap sa pagkain.
Ah, hindi naman pala.
Maluwan mo kahit tag-init eh, sariwa pa ang pagkain nila.
Oo, meron pa rin sariwad.
Hindi ako nahihirapan dito sa pagkain.
Oo. Mm.
Minsan eh, ko, ano, yung kinukumpay-kumpay ko rin, yung mais yan.
Mais, ay ito po yung, oo.
Nagtanim ako ng mais, siya yung pangkapanlabon, yung pinaka puno niya, pinakain ko sa kanila.
Puno niya. Ay, yun na rin po pinakaano niya sa kanila. Oo. Ay, matanong ko pa pala, marami kasing ano, yung nagtatanong din, yung iba kasi parang isang beses sila nagpapainom. Kayo po ba ilang beses nagpapainom sa maghapon?
Minsan, magat hapon, 2 beses.
Umaga at hapon din po. Oo. Ano po yung may feeds din at palyat?
Kaunting page para at least may lasa-lasa naman yung kanilang iniinom.
Ah. Yung dami ng umaga po tsaka ng hapon ng feeds.
Mas marami yung hapon.
Hapon po.
O, kasi pag tutulog, hindi na sila nakakain ng gabi eh.
Mm.
Para mas marami yung laman ng tiyan nila sa gabi.
Kunyari po, pag umaga po ay kalahating kilong feeds, tapos 2 kilong palyat.
Ganun na.
Pag hapon naman po, mga ilang kilo pong feeds ang nilalagay niyo?
Madami na. Siguro mga kalahating kilo lang siguro. Mga 1 kilo.
1 kilo.
Tapos 2 kilong palyat.
Ah, mas marami-rami na konti po doon sa kanilang ano, no? Ayan, no. But sir, mas matanong ko lang po, ba't mas napili niyo yung mas malalahing mga baka?
Mas siguro sa akin, mas maluwan ko, mas maluwan siyang palakihin. Hindi gaya ng mga mistiso na mabagal silang lumaki.
Ah, mas malaki yung lalaki. Oo. Yung palang ano niya, kaya kinuha ni sir puro mga malalaki. Kita niyo yung mga katawan nito. Pati ang maganda, parang maganda sa kanya. Ay, yun, kanina kita ko, hila-hila sabay-sabay, hindi siya nag-ano, mababait, ano?
Hindi. Mababait sila. Hindi gaya sila ng mga Tagalog na talagang matatapang sila.
Oo. Mm.
Lagi sila magkakalapit kaya sila Hindi sila nag-aaway-away.
Oo. Parang hindi nag-aaway ano?
Magkukuan lang sila, magbababahan lang.
Oo.
Babahan lang silang baba, pero hindi sila nag-aaway.
Oo. Yan maganda sa ganito karaming bakang alaga eh, ako nagtakat kay kalimitan po kasi sir, matanong ko lang eh, sa inyo, meron po marami ako napunta mga magbabaka nag-aalaga ng ganito karami, kaya lang paiwi, iba-iba ang nag-aalaga.
Mm.
Kaya lang napuntahan ko dito na inuula pa to ganito karaming baka. <laughs> Ayan o, 6 na baka. Ayan eh, umaga hapon po ang inyong ano dito no.
Mm.
Eh katulad ngayon, eh di yung
Pag sa umaga lang, di iwanan ko na at punta na sa tindahan. Tapos pag si asawa naman ng tao sa tindahan, ako may nagtatanim ng pitsa.
Ayan pala, marami si Kuya ano talagang kaya tunay pala yung sabi lang walang tamad sa Quezon.
Dami akong kuwan. Mm.
<laughs> Si Sir, dami trabaho pala, may tindahan sila.
Dami trabaho.
Oo. Mayroon silang tindahan ng feeds, tapos meron sila itong alagang baka, tapos naggugulay kayo. Yun naman pong mga gulay niyo, yung sarili niyo na rin.
Sarili ko. May mga katulong din ako.
Ayan pa. Mm.
May mga tauhan din.
Mm.
Kaya lang, hindi mo pwedeng pabayaan na sila lang ang tatrabaho. Hindi niya, baka makita mo, bigay ka ng bigay ng pera, hindi naman naaasikaso.
Mm. Oo.
Kailangan tututukan mo din.
Ganun po talaga ano niya, kumbaga pag may hanap buhay ka, huwag mong pabayaan ano, kumbaga nandun ka rin dapat ano.
Mm.
Ayun ang ano sir.
Tsaka na andyan yan, hindi na pwedeng, hindi mo tatamad-tamad ka diyan.
Oo.
<laughs>
<laughs> Ayan ang ano sir. Ito yung mga baka nila sir na mga alaga. May kita 70 na pinakamahal ni sir ito raw. Yung ato 80 na ang nakuha nito sir to.
Kaya lang dapat mapaabot ng mga tiging 120.
May oo po, para ano, para hindi naman sa oo, maganda-ganda ang tubo.
<laughs> Para maganda pag bininta.
Ah, ibig sabihin ko po ito ay puro saan niyo po nabili itong mga baka niyo?
Kay Lolo Mirong lahat yan.
Puro po to sa Garcia.
Garcia.
Ah, ito pala kay Tatay Mirong daw lahat ito nabili.
Wala ka namang makikita dito sa ating paikot-ikot na ganyan kagaganda eh.
Oo, magaganda lahi.
Alam mo, pag nakitang maganda ganyan, hindi na makakain, hindi na mapupunta sa iba yan. Kukunin na ng kapitbahay yan.
Ah. <laughs> Matanong ko lang sir, eh, sa experience niyo sa 5 taon niyo pag-aalaga ng baka, kamusta naman po sa inyong kumikita talaga sa baka?
Oh, mas maganda talaga. Medyo matagal-tagalaan talaga ang pera. Kaso matimbang ang pera mo. Di gaya ng sa baboy, madali ko pumita, madali ding mawala.
Kumbaga. Oo.
Kasi pag tinamaan ka ng peste, talagang down na down ka talaga.
Ah. Yung peste. Oo, yung katulad niyan. Oo.
Yan eh, matibay ang baka.
Oo.
Once na nagkasipon lang yan, madali mo magamot eh.
Ano pong ginagamot niyo?
Solvent lang.
Sulbit lang.
Madali.
Mm. Ano po yung sinusupak niyo?
Supa.
Mga ilang piraso po ng sulbit yun?
Ganyan yung mga ganyan 5 piraso na pag nagkasipon sila, kinabukasan okay na.
5 piraso po. Ah. Ilan pong, sa tagal niyo po nagbabaka, ilan po na experience niyo na naging sakit ng baka niyo?
Siguro mga dalawa lang, isa lang, siguro ganun na experience ko.
Oh.
Talagang lagay na, higang-higa talaga sila.
Oo. Tapos pag napainom niyo po na ganun, talagang bumabangon.
Na recover na siya.
Ayun pala.
Hindi gaya ng baboy na pag nagtamlay, wala na, hindi mo na, patay na talaga.
Patay talaga. Oo. Kaya sir pala eh. Pero hindi kayo nakapag ano ng baboy dati. Ah, hindi naman.
Hindi ako natuko ng baboy.
Oo.
Medyo ayos din ang baboy naman, kaso nga lang, hindi, hiyang-hiyang lang yan eh.
Ayos naman. Pag napeste. Oo.
Kung saan ka hiyang, doon ka na lang, huwag mo nang papasukan yung ibang linya.
Hmm. <laughs> Kasi yung katulad din, parang ito yung sa atin yung napansin ko po ay taon-taon yung may peste lumalabas ang baboy. Ano?
Ayun na nga, eh, SF.
Oo, hindi na taon-taon.
Ay, di makakapagparami ka ngayon, season na ito, wala.
Oo.
Pag dumaan na naman yung dumaan na naman, yari ka na naman, ubos na naman yung napadami mo.
Pag natsimpuhan yung maraming alaga na gano'n. Oo. Yun ang ano, sir. Kaya Oo.
Sa baka, mas maganda matibay. Matagal nga lang ang pera.
Pero ayos naman talaga yun.
Ayos naman.
Oo. Kumbaga kaysa nakapasok sa
Hindi rin kung tutusin mo, hindi rin katagalan ng pera. Gawa ng pag ganyang mas sobra mong alaga. Sa loob ng 3 buwan niya, tutubo ka na rin.
Opo, kaya po pag gano'n. Oo.
Yan, kagaya niyan, no. Di pag bininta ko mga tubo na yan lahat.
Oo, kung talaga.
Lahat may tubo na yan, 3 buwan, no.
Oo.
E dali mo yan sa Garcia, pag hindi nagkandara pa ang mamimili doon sa yung itsurang iyan.
<laughs> Oo, malalaki na talaga siya.
Hmm.
Kumbaga eh, hindi niya na talaga siya dinadali na ano, ibenta at ano naman.
Hmm.
Kumbaga meron pa naman kayong pinagkikitaan.
May pinagkikitaan pa naman ito ay.
Mm. Yun pala ang ano sir.
Kumbaga, maganda-ganda palalaguin muna.
Oo. Hindi naman dalian daw pala yung mga baka ni sir na ito. Kaya katulad dito, tinan niyo po mga baka nila. Oh. Magaganda talaga siya. Kita naman ang mga lahi ng baka yo.
Hmm.
Ayan, oh, tinan niyo. Sir, pwede natin puntahan din yung inyong ano, pwesto na meron si Sir daw. Nagtitinda po kayo ng palyat, ano?
Hmm.
Palyat, feeds.
Pigs.
Pati mga gamot na rin sa hayop.
Sa mga hayop, sa manok, bigas, halaman.
Tapos sa halaman. Sir, dito pala ay ito po yung tindahan ni Sir ng ano, mga si Sir subscriber natin, nabili ng pandali na manok. Ito yung mga tindahan nila sir dito, mga tindahan ng lubid. May lubid sila. Tapos mga feeds. Ito po. Pwede pumasok, te?
Hmm.
Ito po. May mga feeds sila dito. Ayan o.
Huwag na ako, huwag na ako.
Sir, magkano ang inyong ano, ang kilo niyo dito ng palyat? Kasi ang kalimitan ginagamit niyo yung palyat.
Mura lang dito, palit ito, 12 lang eh.
12 ang kilo. Alin po ba dito mga palyat niyo?
Yan, andyan sa sako. Eh, hindi, wala akong kuha.
Ah, ito.
Palit brown yan, yung brown.
Oo. Oo. 12 daw ang kilo dito ng palyat ni sir. Tapos po, ano feeds po ang ginagamit niyo nga na luntian?
Luntian.
Meron din po kayo dito?
Eh, wala akong tindang feeds. Hindi ako titinda ng feeds, puro sa halaman niya yan.
Ah, wala pa kayo tinda. Ah, ito pala, oh, puro sa halaman.
Puro sa halaman.
Oo. Bali po ito lang ang mga feeds niyo, yung pang sa manok.
Hmm.
Tapos sinaluan niyo na ng palyat. Ito pala yung mga ano, sir. Dito po ito sa Barangay Montecillo na pwesto ni sir. Ayan. Ah, talagang palang ano niyo.
Yan, ganito yung tinatanim ko.
Ayan. Nakapokus pala kayo sa paggugulay talaga, ano. Tapos si sir, meron din mga bigasan dito, ayan. Oh. Mga gamit sa mga manok, manok at panggulay ang ano ni sir. Ayan. Ito yung mga kanya mga ano. Dito po yung sa tapat ng gasolinahan ng ano, Montecillo. Ayan po yung gasolinahan, yung John Ren Fuel. Ano po pangalan ng pwesto niyo? Wala pa, wala. Wala pa naman?
Wala pa.
Ah, wala pa naman.
Agi, agi.
Ah, yan na. Ito yung mga pwesto nila sir dito.